Pag-usapan natin ang pagbabago. Kasi pag tumingin ka sa paligid, marami tayong gusto, marami tayong napupuna, marami tayong naiisip na dapat ganito, dapat ganito. Nakakatuwa itong batang ito sa kanyang kamusmusan, nakatingin siya sa mga batang naliligo sa swimming pool. Siguro nangangarap siya na sana siya rin. Siguro nangangarap siya na darating at darating ang araw, ang ginagawa nitong mga kabataang nasa swimming pool ay magagawa niya rin. Kung ano ang estado niya ngayon at ang estadong mararating niya dahil sa kanyang pangarap ay pagbabago. Growth, ika nga. Pero kadalasan, ano ba nagiging dahilan kung bakit hindi natin na-achieve ang pagbabago? Una, denial, yung unwillingness to acknowledge that change is needed. Kahit ano pa ang nakikita, okay lang, o kaya mas masaklap, yung ginagawang mga kamalian ay inassume na yun na ang normal. So hindi talaga makakapagsimula ang pagbabago. Number two is no realization na kailangan natin ng bagong pag-uugali, bagong values, at kailangan din nating taasan ang ating expectation sa ating kapaligiran. Number three, resistance. Marami nito. Kasi nga nasanay na tayo sa ating kinagisnan. O kaya yung mga ginagawa ng maraming tao, akala natin yun na ang normal. Kailangang tanggapin natin na hindi maaaring umusad ang ating mundo nang walang pagbabago. Sa gayon ay mawawala ang resistance. Ang tinatawag nilang resistance, yung R C factor. Maraming tao na hindi na kayang tumanggap ng kamalian para baguhin dahil nga nandun na yung kasanayan. Number four, yung bang letting go, wala lang tayong pakialam kasi yun na yung nakagisnan. Kasi yun na yung ating klase ng pag-iisip. Okay lang, okay lang na mayroong nagnanakaw, okay lang na merong lagayan. Letting go, ito ang magiging hadlang kung bakit tayo ay hindi makapagbago. Number five, yung hindi tayo naghahanap. Hindi tayo naghahanap ng ibang kaparaanan, tinatamad na tayong maghanap ng ibang aksyon, ibang solusyon. Nagiging hadlang ito sa pagbabago. Yung sinasabi nilang bahala na, ayos na to, para bang nawawala na tayo ng passion para mas mabago pa ang mundo, mabago pa ang ating sarili. Pang-anim, yung hindi naunawaan ang kahulugan ng pagbabago. Kasi pag nagbago, nandun na yung mayroong dahilan.
para sa mas ikabubuti o kaya nandun na yung impact ng pagbabago. Maraming hindi nakakaunawa bakit kailangan ng pagbabago. Maraming hindi nakakakita at nakakaunawa ng kahulugan kung bakit kailangan pag-usapan natin ang pagbabago. At ikapito, yung pagtanggap sa pagbabago. Kailangan merong full embrace to integrate change into one's life. Kung walang pagtanggap na kinailangan ang pagbabago, walang magaganap na pagbabago. At more importantly, kung walang pagtanggap ng kamalian o yung mga dapat baguhin ay hindi makapagsisimula ang kahit na anong pagbabago. Mga kapatid, nakikita natin ang nangyayari sa ating bansa ngayon. Ang kailangan natin, totoong tunay na pagbabago. Itong bata, palibhasa'y musmos sa kanyang kaisipan, walang hadlang para makamit niya ang kanyang gusto na sa gabay naman ng kanyang mga magulang, nakakasiguro ako ang kanyang gugustuhin ay ayon sa kagustuhan ng Diyos. Muli, ito ang inyong kaibigan, si Bro Jonats, sa isa na namang Bro Jonats Tip Talk. Hanggang sa muli!